Sa laki ng katawan mo, si Sara talaga hanapin mo. At saka di ba sa pagkakaalala ko, kayo yung mga buwaya sa Kongreso, halos ayaw nyo nang bigyan ng budget ang opisina ng Vice President eh. Tapos sa panahon ng kagipitan, sa panahon ng kalamidad, sa panahon ng paghihirap, ang unang hanapin nyo, Vice President.
Nako. Mga siraulo eh, no? Ayaw nilang bigyan ng budget itong si VP Sara tapos pagka may kalamidad, hinahanap si VP. Pala. Walang yaw talaga tong si Congressman Ortega. Pati bagyo, ginagamit niya sa kanyang pamumulitika. Mantakin niyo mga kababayan, sa kasagsagan ng bagyong Uwan, eh hinahanap po niya si VP Sara. Huwag si VP Sara hanapin mo, Congressman. Hanapin mo yung mga flood control dyan sa La Union, dyan sa distrito mo. Kasi huwag kang mag-alala, pagkatapos ng bagyo, kahit dyan sa distrito mo, kahit walang humpay ang pagbanat mo sa kanya, tutulong yan si VP Sara. Dito rin ho sa video na to, naku, tapatan itong si Atty. Salvador Panelo at itong si Auntie Claire. Ah, itong si Auntie Claire, ano naman baka balbalan ng sasabihin nito? Ah, didepensahan niya yung 1 milyon donasyon ng Amerika. Naku, nanakawin lang yan, madam. Yung 1 milyon na ano, yan kasi donasyon na yan, mabilis nakawin yan. Balita ho natin ang China daw na nagbigay ng tulong in goods. Ha? Goods ho yung binigay eh. Hindi na ho hindi na pera kasi alam ho ng China, pagka nagbigay ng pera sa administrasyon na to, eh nanakawin din yun ngang inuutang eh para sa pondo ng ating bansa, ninanakaw yung pa kayang donasyon. Kaya para sa mga iba't ibang bansa dyan ha, huwag ho kayo magbibigay ng pera sa administrasyon na to. Naku, nanakawin lang ho nila. Imbis na mapunta doon sa mga benepisyaryo, mapupunta ho sa bulsa ng mga magnanakaw sa administrasyon ni Marcos Jr. Ito, pero bago yan, isang like at isang subscribe, masaya na ho tayo dyan sa mga gusto sumali sa ating community. Join button na dyan lang ho sa baba. Dito sa video na to, umpisa natin ang ating talakayan dito sa video nitong si Alona Villamina. Mega mega love shoutout dito kay Ma'am Alona. Ano madam, full-time vlogger na ho ba kayo? <laughs> Maya nakikita ko na ho pagmumukha niyo sa internet eh. Pero maganda yan. Habang dumadami ang nagsasalita sa mga kabalbalan ng administrasyon na to, mas gumaganda laban ika nga. Ano madam ha? Good luck sa iyong vlogging journey. Ay siya, palakpakan natin itong si, follow nyo ha, Alona Villamin. Alona Villamin. Basta yung mga tunay lang, follow nyo, panoorin nyo, walang problema yan. Di ba? Yung mga Banatero, siya ang Buster, Brothers Traveler, Third Floor Studio, yan sila, Ma'am Joey, Ma'am, panoorin nyo yan. Malulupit na vlogger yan. Sa mga susunod na araw, meron ho akong ipapakilalang vlogger sa inyo. Ito malupit ito eh. Matagal ko nang sinusubaybayan ng channel nito. Malupit ito mga kababayan. Abangan nyo lang eh. Pagka sa mga susunod na araw, ipapakilala ko sa inyo. Maprinsipyo din ho, maprinsipyo. Ito, dito ho muna tayo kay Alona Villamin.
So, isa na namang di mapakaling buwaya na itatago natin sa pangalang Paolo Ortega ang naghahanap sa pangalawang pangulo.
Ako. Ako po.
Nasaan daw si Vice President nung panahon nung bagyong Tino sa Cebu.
Ako.
Teka lang, bago mo hanapin si Sara, sana hinanap mo muna si BBM.
Oh. Nako po.
Alam mo ba, natapos na yung bagyo nung nagpakita siya sa tao.
Yun lang.
Alam mo ba na November 7 na siya nagpunta sa Cebu? Alam mo ba na hindi napaghandaan ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. yung bagyong Tino sa Cebu?
Ang dami ko kasi hindi alam nitong si Ortega eh. Pambira, ba't mo hinahanap si VP Sara, di ba? Tama na, ba't mo hanapin yung ale eh? Ah. Ito, real talk lang ha. Real talk lang. Maganda lang talaga ang puso ni VP Sara. Di ba? Napakataba lang ng puso niya kaya talagang trabaho ng Pangalawang Pangulo, spare tire lang ho talaga siya. Kumbaga, ano niya na lang yun, na inisyatiba niya na lang o talagang gusto niya na lang gawin yung mga ginagawa niya. Kung sakaling vice presidente ka, gusto mong tumulong, tumulong ka, walang problema. Kasi kumbaga yan yung pinaka ano mo, yung mga training ground mo ba? Di ba? Pero ano mo yun, nasa personal mo na yun. Hindi yun, walang mag-oobliga sa'yo. Di ba? Kasi nga naman, spare tire ka lang. Yun lang talaga trabaho mo. Pero itong si VP Sara, mga kababayan, mantakin nyo, ha? Magpupunta sa mga eskwelahan, magpupunta kung saan-saan.
Dahil nakikita ho niya ang kakulangan ng administrasyon ni Marcos Jr., nagkukusa na ho siya. Tapos itong si Ortega, gagamitin pa ang bagyo para siraan siya. Eh kung ating titingnan, nagpunta na nga doon si Marcos Jr. dyan sa Cebu, pero yung mga naitulong ni VP Sara, ha, baka mas marami pa. Partida, may dala-dalang ayuda na yan si Marcos Jr. Si VP Sara, makita lang ho siya ng mga tao dyan sa Cebu, yung tipong nabubuhayan sila ng loob kasi may pag-asa eh. Di ba nakikita nila yung susunod na presidente ng Pilipinas? Naku, kinakabahan tong si Auntie Claire. Pagka naririnig ko ni Auntie Claire na sinasabi natin, VP Sara, susunod na Pangulo ng Pilipinas. Alam niyo ano iniisip niya? Chinecheck niya yung passport niya. Meron pa bang page to? Baka kailangan ko nang lumipad pa ibang bansa sa susunod na administrasyon. <laughs> Auntie Claire ha? Alam mo ha, Auntie Claire ha?
Tapos, ang hinahanap mo, ang Vice President. Si Ngagba ang presidente, siya ang nagli-lead <laughs> ng bansa. Anyway, basahin ko lang yung sinabi nitong si Paolo Ortega. Sabi niya, habang inililikas ang mga pamilya, winasak ang mga tahanan at abala ang mga rescuers sa pagsagip ng buhay, ang pangalawang pangulo ay wala.
Yan, basahin mo, madam. Yan.
Ba't naman kasi hinahanap mo pa si Sara? Total idea mo naman yan, ba't hindi na lang ikaw ang nagpunta ron mismo?
Kaya nga, bakit hindi ikaw nagpunta doon? Ito talagang si Balbasarado, makapag-epal lang eh, di ba? Talagang ano ka, yung gigil na gigil ka na makatulong. Huwag mo hanapin si VP. Di ba? Yung ano lang, yung nandyan. Nandyan ka, punta ka. Hindi puro dakdak ka sa social media, di ba? Talaga si Ortega, nakakapuno ka na, brad, ha? May kalalagyan ka sa susunod na administrasyon, walang ka. Madami kayong ginawang kabalbalan dyan sa House of Representatives, pa-tricom-tricom nyo, quadcom-quadcom nyo. Nako, tingnan natin. Tingnan natin kung gaano kayo katindi sa susunod na administration. Kausapin mo na yung mga Makabayan Bloc, mag-apply ka na sa kanila. Ay, tapos na pala termino mo, babay na, babay na talaga, wala ka na talagang protection kung sakaling maging presidente itong si VP Sara. Papag-applyin ko sana sa ano eh, sa mga Makabayan Bloc, sa minority. Kasi nasa majority siya ngayon eh. Oh. Nasa majority ba? Minority ba siya? Wala akong pakialam, basta punta siya sa Makabayan Bloc kasi mga yan, galit sa mga Duterte yan forever eh. Yung mga pinanganak pa lang, ano na, yung galit na sa mga Duterte.
Ba't hindi ka sumama sa mga rescuers? Diba? Bakit hindi ka lumangoy tapos sinagip mo yung mga pamilya na naapektuhan ng baha? Diba? Bakit si Sara hinahanap mo? Eh, ang laki-laki ng katawan mo eh. Si Sara talaga, in-expect mo na sasama sa mga rescuers. Gamitin mo yung laki ng katawan mo. Gamitin mo yung laki ng tiyan mo.
Yan.
Dahil mo ipasan yung mga bata na hindi makatawid mula sa isang bahay papunta doon sa isang bahay. Laki-laki ng katawan mo, si Sara talaga hanapin mo. At saka di ba sa pagkakaalala ko, kayo yung mga buwaya sa Kongreso, halos ayaw nyo nang bigyan ng budget ang opisina ng Vice President eh. Tapos sa panahon ng kagipitan, sa panahon ng kalamidad, sa panahon ng paghihirap, ang unang hanapin nyo, Vice President.
Nako. Mga siraulo eh, no? Ayaw nilang bigyan ng budget itong si VP Sara tapos pagka may kalamidad, hinahanap si VP. Palakpakan natin si, ano, itong si Mama Villamin, no? Pambira, tama naman. Tama naman, di ba? Tinapyas-tapyasan yung budget ni VP. Tapos pagka merong sakuna, hinahanap niyo siya. Ano kayo mga siraulo? Walang nga kayo, ah.
Si Ngagba ang binigyan nyo na sandamakmak na ano na budget, walang tanong-tanong, gore agad. Yun ang hanapin mo, yun ang presidente. <laughs> Siya ang namumuno sa bansa, hindi si VP Sara.
Oo. Tama naman.
Anyway, just in case you do not know, ako nang magchichika sa'yo ha, ang opisina ng Vice President ang laging nangunguna pagdating sa mga pagtulong.
Oh. Yan.
Katulad dyan sa Cebu, para lang alam mo kasi si Ngagba tulog, so hindi niya alam na habang nagpapahinga siya o nagpapababa siya ng kama, ang opisina ng Vice Presidente nandun na sa Cebu. <laughs> Nagpapakain at
Correct. Ano na nga, ika nga, eh, nakapreposition na yung mga tulong na ibibigay ng OVP kahit na tinapyasan ng budget ng mga walang yung congressman dyan sa House of Representatives.
namimigay na ng mga tulong mula sa opisina niya na kahit hindi niya siya binigyan ng sapat na budget, my God, andun ang Vice President. Alam mo kayong mga kurap, you are hitting the Vice President, the Duterte, so, so Hard. So, so much. Dahil nga sa mga itinatago niyong baho sa katawan.
Yan.
Takot na takot kayo, kaya kailangan talagang durugin nyo ang mga Duterte para walang babalik sa inyo pagdating ng 2028. Alam naman nating lahat na kapag naupo bilang presidente si Sara Duterte, hahabulin at papanagutin niya lahat ng mga ginawa niyong kasalanan sa bayan.
Nako! Ika nga, eh, babalik rin natin ang lahat ng pwedeng baliktarin. Ah, kahit na secret committee yan, kahit na ika nga small committee yan, kahit na BICAM yan, ano to, hindi. Magagawa natin ang paraan yan. Ayaw nilang ilabas yung mga datos, magagawa natin ang paraan yan. Ika nga, may kalalagyan kayo lahat pagka naging presidente si VP Sara. Hindi natin alam. Malay natin, bago matapos ng taon na to, eh, President Sara Zimmerman. Aba, gandang music to my ears. Ya? Gandang pakinggan noon. President Sara Zimmerman. Bayos. Kung dati, Duterte, Rodrigo Roa. Hindi. Sara Zimmer, yung Zimmerman malupit eh. Yung tipong this is the mo. Yari, yari mo sila dyan. Si Marcos Jr. dapat ika nga, eh, wag siyang palabas. Hindi natin siya itatapon sa Hawaii. Ayoko doon. Merong diningding doon. Merong bagnet-bagnet doon. No, no, no. Hindi pwede doon. Anong Amerika, Amerika? Hindi. Hindi siya pwede lumabas ng bansa. Dito ka lang, Brad. Di ka aalis. Di ka namin ipapatapon sa ICC. Huwag kang mag-alala. Anak ng tokwa, pag nakakulong na yan si Marcos Jr., kahit hindi pwedeng dumalaw, kahit immediate family lang, masulyapan ko lang na nakakulong yung walang yan, eh, ika nga. Papalakpak na tayo. Sa tindi ng kawalangyahang inahatid ng bangag na yan sa Pilipinas, anak ng tokwa. Di ba? Matindi ho yan eh. Nakita niyo ho nangyari sa flood control. Pinirmahan mo budget, Brad. Pinirmahan mo. Huwag mo sabihin galit ka. Baka pagka naging presidente si VP Sara, kunin niya yung ano na to, itong yung pinirmahan mong GAA, itong 2025 GAA, isampal niya sa mukha mo, ihambalos niya sa mukha mo. Ano to, anong galit-galit? Pinirmahan mo, sira ulo ka ba? Papalakpak ko tayo. Pag dumating yung panahon na ika nga eh,
Ina mo.
ay, kalma lang, ba't bigla ka nagmura, madam? Ayan ho yung post nito si Ortega. Eh, ito na, dito tayo kay Auntie Claire. Sino nakamiss kay Auntie Claire? Palakpakan, no? Alam niyo mga kababayan, pagka yan naka-jacket, yung tipong parang lumulusong sa baha, yung talagang may bagyo na may bagyo datingan. Ah, ganyan yan eh. Ganyan sila sa mga ano, ahensya ng pamahalaan. Di sila nagpo-formal pagka may bagyo, pagka may, tipong pagka may sakuna, yung tipong papakita nila, jacket kami, trabaho kami, ganyan mga yan. Eh. Ito na, Auntie Claire, it's your time to shine. Game.
Despite an order from the DILG to cancel their travel applications and leaves, ano po yung naging reaksyon ng Pangulo doon and ano po yung directives niya on how to hold those officials accountable?
Unang-una po ay kailangan muna itong ma-assess ano ba talaga ang kanilang pakay papunta sa ibang bansa. At kung ito po ba talaga ay nakaapekto sa mabilisang pag-aksyon para sa mga kababayan natin na nakaranas ng hagupit ng bagyo. At hindi po natin agad-agad ito masasabi na sila ay may sala na. Kailangan po pag-aralan muna.
Ma'am, sorry, follow-up question lang po. But there was a DILG memo and their actions might have violated that memo. Wala po bang corresponding action as to hold them accountable over that violation?
Kaya nga po, titingnan mo po muna natin at ito na nga po ay nasa pamumuno ni Secretary Jonvic Remulla. Tingnan po natin at kung paano sila mag-explain na despite that na may memorandum ay sila po ay umalis ng bansa.
Ay, Usec, sa mga nakalipas pong araw, ano, after yung sa Bagyong Tino, ang Pangulo po ay binabatikos sa social media regarding po dun sa pagbibigay ng tulong pinansyal sa ating mga naging biktima ng Bagyong Tino, especially po yung mga nasiraan ng bahay dun sa 5,000 for partially and 10,000 for the totally damaged po na bahay. Ano po ang reaction ng Pangulo dito? Anong halaman po?
Hindi po kailangan batikusin dahil noong nakaraang administrasyon, ganyan din po ang halaga na binigay na paunang tulong.
Yan. Oh.
Ito ay paunang tulong.
Oo.
Tandaan po
Paunang tulong, paunang tulong. Ay, kayo na masyado kayo mga intrigero at intrigera. Paunang tulong pa lang yan. O, eh, meron pa ba susunod, madam? O kung meron pa susunod, eh, di palakpakan. Marami na naman silang nanakawin.
natin, ang Pangulo po ay nagbigay na po ng 760 million sa mga apektado na lugar na sinalanta ng Bagyong Tino. At ang pagbigay po na to ay pansamantala pong ibinibigay sa ating mga kababayan para mayroon po silang panggastos. At sinabi po ng Pangulo na ito ay ongoing at patuloy po ang pagtulong.
Yan.
At kinakailangan po na yung iba ay ma-relocate dahil po sila ay nasa no building zone. So yun po ay agarang pagtulong po. Ibig sabihin, ang ibinibigay na cash assistance po ay pagtulong po sa pamilya. Iba po yung ibinibigay mismo tulong ng Pangulo, ang pondo mismo sa mga LGUs para po makarecover ang nasabing lugar.
Pero po malinaw yung sa kanyang sinabi, partially damaged yung mga bahay po, yung 5,000 at 10,000 yung totally damaged po, yung sa kanyang speech.
Opo, pero meron pong karugtong. Continuing at patuloy po ang pagtulong. So ibig sabihin, hindi po doon natatapos ang pagtulong ng Pangulo.
Thank you.
Ano yung tanong muna kay President bago President?
Good afternoon po. Isa po sa mga layunin ng pagkakaroon ng mga EDCA sites po sa bansa ay para sa disaster response po. Sa gitna ng sunod-sunod na kalamidad at sakuna, ano po yung tugunan pa natin sa mga naghahanap ng konkretong benepisyo at aktwal na ambag ng EDCA sa pagtulong po sa mga apektadong mga bansa?
Opo, ang EDCA naman po ay isang agreement, no, sa pagitan po ng US at ng Pilipinas, kung saan po ina-identify yung mga lokasyon para po sa tinatawag nating humanitarian assistance and disaster relief. Sa ngayon po, tumawag din po kami sa AFP kung ano na po ang nangyayari at anong naitutulong ito. Sa ngayon po ay inaalam pa po nila at hinahanap pa po ang pinaka-update patungkol dito. Pero ang EDCA sites po ay malaking tulong po kapag ka po may mga sakuna na nangyayari sa atin. Ito po ay nagsisilbi itong hubs para sa mas mabilis na pagtulong sa ating mga kababayan. Nandiyan po ang paggamit po ng Fort Magsaysay bilang distribution, relief goods during the previous disasters. At madalas po magamit din po ito bilang fisherman's shelter at ang mga DP, or rather, DSWD and AFP repacking sites. So yan po ang malaking naitutulong po ng EDCA sites sa ating bansa.
Paano po masisiguro yung sa pamahalaan na epektibo ng EDCA sa disaster response ay tunay po na nararamdaman ito ng lokal na komunidad?
Nararamdaman po dahil mabilis naman po ang pagdating ng tulong sa mga kababayan po natin. So, kadalasan po ito'y ginagamit kapag ka po, let's say sa Aurora, nandyan po ang Fort Magsaysay, mabilis pong naibibigay agad ang tulong dahil nagamit po ang EDCA sites.
Okay. Ma'am, para lang po mas maintindihan, ano po yung ibig sabihin kapag na-approve na yung 1.6 billion na quick response fund?
Pwede na po siyang i-release pag na-approve po. Ibig sabihin, ito po ay dumaan sa pag-aaral at kailangan i-release, lalo-lalo pa sa mabilis ang pagtulong sa ating mga kababayan. Maraming salamat at dyan po nagtatapos ang ating press briefing ngayong araw.
Ang bilis naman nun, Auntie Claire. Pambihira, daming nabitin ako dun ah. O eh, okay lang yan. Gusto ko lang aalis dyan sa gilid na yan, ha? Diyan ka lang. Kasi si Atty. Salvador Panelo, eh, meron ho siya sasalansanin dito sa video na to. Okay.
Okay.
For other issues, Attorney Sal, ay pinabulaanan ng Korte Suprema ang mga kumakalat na post sa social media na nagsasabing nagkomento si Chief Justice Alexander Gesmundo hinggil sa umano'y arrest warrant ng International Criminal Court o ICC laban kay Senator Ronald Bato de la Rosa. Ayon sa Korte Suprema or sa Supreme Court spokesperson Camille Ting, walang ganitong pahayag ang punong mahistrado. Lumabas sa mga post matapos sabihin ni Ombudsman Boying Remulla sa isang panayam na may inilabas na warrant ang ICC laban kay De La Rosa kaugnay ng kampanya kontra droga ng Administrasyong Duterte. Gayunman, nilinaw ng DOJ, DFA at maging ng ICC mismo na wala silang natanggap o makumpirmang warrant laban kay De La Rosa. Sa ngayon, tangi si dating Pangulong Rodrigo Duterte lamang ang may kasong nakabinbin sa ICC kaugnay ng libo-libong pagkamatay sa war on drugs. Sa iyong pananaw, Attorney Sal, paano nakaapekto sa tiwala ng publiko ang pagkalat ng mga pekeng balita tungkol sa mga isyong legal tulad ng umano'y ICC warrant, especially galing po sa ating pong ombudsman mismo?
Dulo ng fakery. Siya nagbibigay ng mga fake news. Kaya si Ombudsman Faker na siya sa akin ngayon. Ang problema kasi,
Ombudsman Peter. <laughs> Pambira. Ombudsman Peter. Ito naman si Atty. Panelo. Masyadong harsh magsalita. Pag ganon.
sa dami ng issue laban sa korupsyon, laban sa kawalan ng pagtugon sa mga pangunahing pangangailangan ng taong bayan, ang ginagawa nila, lumilikha sila ng mga balita para mapagtakpan. Pero hindi mo mapagtatakpan yung kahit anong gawin mo, tuloy-tuloy yan. Kaya yung rally, yan sa November 16, 17, 18, na pinapangunahan ng Iglesia ni Cristo at ng marami pang mga ibang religious organizations, mga negosyante, mga Duterte followers, ay tuloy-tuloy na yan. Hindi nyo na mapipigilan yan. Kahit anong fake news <laughs> ang pilit yung itakip, tuloy-tuloy na yan.
Pupunta po ba kay Attorney Sal?
Eh, siyempre, ako, hindi ba ako nananawagan dito sa program? 2 taon na yata ako, halos araw-araw, sabi ko, lumabas sa kalye. It took me 2 years to keep on repeating myself. Finally, nagising na rin. Paano hindi magigising? Eh, sobra na ang ginawa nila.
So, Attorney Sal, kung si Ombudsman po ay nakikinig po sa inyo ngayon, Attorney Sal, meron po ba kayong payo po sa kanya? Kasi obviously, this is a very irresponsible move to be announcing statements like that that are not confirmed, Attorney Sal.
Eh, pakinggan niya yung advice sa kanya ni Ombudsman Sammy Martires. Magtrabaho ka kasi. Hindi ka puro na lang press conference. Gusto mo palagi ka nasa dyaryo, nasa TV, nasa radyo. Ang hilig-hilig mo, hindi ko maintindihan na masyado kang matakaw sa publisidad, Mr. Boy. Gayahin mo yung kapatid mo, si DILG Secretary Jonvic. Hindi mahilig mag press con. Galaw lang ng trabaho lang ng trabaho.
Marami ang nagsasabi, Attorney Sal, na posibleng ginawa lang po ito to become a distraction at para malihis po yung atensyon ng mga kababayan natin dito po sa Pilipinas at maging sa ibang parte ng mundo to take their attention away from other more pressing issues dito po sa bansa, Attorney Sal. So, ano po yung masasabi nyo dito, Attorney Sal? Maaari po bang mangyari na arestuhin given the situation right now, Attorney Sal? And meron po kayong na-mention kahapon about a ruling sa Supreme Court, Attorney Sal. Maaari niyo po bang i-elaborate po ito?
Unang-una, kanina ko pa sinabi na, o kahapon pa, na ginawa lang ni Boy yan para takpan ang mga matitinding issue laban sa korupsyon. Kaya pagdating dun sa pag-aaresto, unang-una, wala nga warrant of arrest. At kahit na meron, hindi na nila mauulit yung ginawa nila kay Presidente Duterte kasi nagkaroon na ng mga bagong reglamento, napaka-stricto na ngayon, na bago ka makapag-sue Ng isang mamamayang Pilipino na hinihinging isuko sa anumang bansa o isang tribunal, kailangan dumaan sa mahigpit na paglilitis.
Hindi, meron daw fast track eh. Mamaya papanoorin natin ha. DOJ nagsalita na rin ho kaugnay dyan. Talagang palong-palo silang mapadala sa The Hague, Netherlands itong si Senator Bato de la Rosa. So hindi na ho ito ano yung tawagin nila eh, ika nga eh, dahil ho ito sa ICC o meron tayong commitment sa Interpol, hindi na ho yun. Yung kasi mga excuse nila dati kay Tatay Digong, eh kailangan natin may pag tulungan sa ano sa Interpol kasi baka pagka sila naman nanghingi ng tulong sa atin o tayo manghingi ng tulong sa kanila, hindi tayo tutulungan, di ba? O ngayon ho, mga kababayan, eh meron daw ano faster route doon sa kung yung ginawa kay Tatay Digong, eh iba daw yung ang tawag dito, iba yung approach na gagawin dito kay Senator Bato de la Rosa. Eh, ipapaikutan kumbaga ng DOJ itong issue na to ng ICC arrest warrant laban dito kay Senator Bato de la Rosa.
Kailangan dumaan sa hukuman. Mahihirapan sila. Hindi na ganun kadali.
Alright, Attorney Sal, at iginiit ng mga abogado ni Senador Ronald Bato de la Rosa na walang legal na basihan ng gobyerno para gamitin ang Section 17 ng Republic Act 9851 para isuko siya sa ICC. Ayon sa law firm na Torreon and Partners, ang naturang probisyon ay hindi maaaring gamitin ng walang proseso ng extradition at pahintulot ng hukuman dahil ito'y lalabag sa 1987 Constitution.
Hugasan mo muna yung mga nandiyan sa kusina.
Binigyan diin na walang extradition treaty ang Pilipinas at ICC at ang pag-atras ng bansa mula sa Rome Statute noong 2019 ay nagwakas sa anumang obligasyon na makipagtulungan sa korte. Dagdag pa nila, ang ICC ay hindi na maituturing na international tribunal sa ilalim ng batas ng Pilipinas, which also you have said, Attorney Sal. Ayon pa sa kanila, ang pagsuko ng isang Pilipino sa ICC nang walang utos ng hukuman ay lumalabag sa doktrina ng separation of powers at sa karapatang mabuhay at manatili sa sariling tahanan na nakasaad sa Constitution. Before, Attorney Sal, you have already mentioned with the case on former President Duterte na wala nga pong jurisdiction dito po sa Pilipinas ang ICC. Pero sinasabi niyo po ba na with the ruling of the Supreme Court recently that has been issued, nagkaroon po ba ng loophole ito pong issue sa extradition? Kaya nakuha si Duterte?
Hindi, actually, sa totoo lang, hindi kailangan nga ng mga dagdag na rules kasi maliwanag naman sa extradition na kailangan dumaan sa hukuman. Pero ang ginawa ng Korte Suprema, eh, talagang klinarong-klaro, pati yung kung anong gagawin mo, kailan ka magpa-file, anong gagawin mo, kailan ka sasagot, saan dadaan, sino kinatawan. Mas pinalinaw nila. Pero walang kaduda-duda na kahit nasa ilalim ng dating extradition treaty at sa ilalim din ng Rome Statute, eh kailangan talagang dumaan sa hukuman. Kaya yan, matagal na natin sinasabi, wala nang bago niyan. Ako nga, natutulig na ako sa aking mga paulit-ulit na <laughs> pagpapaliwanag eh.
Kaya nga, no?
Alright, Attorney Sal, samantala sa ibang issue naman po, nasaan ang tulong ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA?
Nako, yan na. Yan na yung inaabang-abang natin, inaabang-abangan natin ng EDCA-EDCA na yan. Kasi ano yan eh, for humanitarian purpose, di ba? Oh, para daw pag may bagyo, kalamidad, sakuna, mabilis rumisponde itong mga AFAM na to, di ba? Oh.
Sa mga komunidad na labis na nasalanta ng magkakasunod na kalamidad, ito ang tanong ng maraming Pilipino habang patuloy ang pagharap ng bansa sa sunod-sunod na sakuna. Ano kaya ang tugon ng gobyerno dito, Attorney Sal? Narito pong report.
Siyam ang kasalukuyang EDCA sites sa Pilipinas, itinayo para sa depensa, seguridad at pagtugon sa kalamidad. Ngunit sa gitna ng sunod-sunod na mga kalamidad, ano na nga ba ang naitulong ng mga ito sa ating mga komunidad? Attorney Sal, your comment po dun sa sagot ni Attorney Claire Castro or Usec Claire Castro regarding po sa tanong na paano po ba masisiguro kung nakatulong ang EDCA dito po sa bansa, lalo na ngayon na sunod-sunod po yung mga sakuna, lindol at bagyo, Attorney Sal.
Naku, yan na.
Are you satisfied?
Biro mo yung sagot niya, di ba? Narinig mo yung sagot niya, sabi niya, inaalam pa raw ng AFP kung anong ginagawa.
Inaalam pa.
Pero hindi pa nila alam. Alam mo, kailangan mo lang tingnan mo sa lugar ng bagyo. Pag may nakita kang grupo ng mga Amerikano ron, alam mo na na may ginagawa tulong. Pero kung zero visibility, ibig sabihin wala. Ganun lang kasimple yun. Kahit anong paliwanag mo doon, eh, makikita mo na useless.
Yun.
Pareho rin niya lang sinasabi nila na pag binuli kayo niya sa China, kaming bahala sa'yo.
Wala kwenta.
Ayun, na, <laughs> ilang taon na tayo binubuli, wala naman silang ginagawa.
Pero Attorney Sal, weeks and months have passed since po nitong mga kalamidad po na ito. Imposible naman po siguro, Attorney Sal, na wala pong datos o konkretong resulta na maipapakita ang gobyerno na naitulong ng EDCA ngayon, Attorney Sal.
Hindi na kailangan ipakita ng gobyerno, gaya ng sinabi ko, pumunta ka lang doon sa mga lugar, kayo mga reporters. Pag may nakita kayong Amerikano, ibig sabihin may ginagawa sila. Pag wala kayong nakikita, o di obvious, you don't have to ask the government, you don't have to ask the United States of America if they're helping us. If they're not there, they're not there. It's simple as that.
Pero Attorney Sal, kahapon nabanggit din po ni Usec Castro na apat na bansa po, apat lang na bansa ang nagbigay ng pinansyal na tulong sa Pilipinas. Ito po ay ang Estados Unidos, ang Japan, Singapore at Timor-Leste. Ano po ang komento ninyo dito, Attorney Sal, considering that Philippines has many allies, has many friends, posible po bang nakaapekto yung reports po ng corruption po dito kaya nag-aalinlangan silang magbigay ng tulong?
Hindi natin alam kung nag-aalinlangan sila. Basta kung tumulong sila, magpasalamat tayo. Yun ang yung mahalaga doon. Kaya lang, ang problema, hindi natin nalalaman dahil hindi naman inaanunsyo ng gobyerno na merong tulong. Ngayon lang natin nalalaman yan.
Alright, Attorney Sal. Samantala, inatasan ni Pangulong Bongbong Marcos ang lahat ng ahensya ng pamahalaan na tiyaking tuloy-tuloy at agarang naihahatid ang tulong sa mga residenteng sinalanta ng Super Typhoon Uwan. Narito ang balita ni Cresilyn Catarong. Ayan, Attorney Sal, magbigay rin po tayo ng updates, Attorney Sal, on the damage that was caused by ito pong bagyong Tino, Attorney Sal. Sa mga namatay po, sa bilang ng mga nasawi, meron pong mahigit 200. Ang nawawala, mahigit 100, at ang sugatan naman po ay mahigit 500, Attorney Sal. So given the situation dito po sa Pilipinas na talamak po ang korupsyon, ay napapanahon po ba, kasi naalala ko po na may panukala po si Pastor Apollo C. Quiboloy na dapat po may penalty, death penalty sa mga tiwali sa gobyerno. Napapanahon po ba sa mga panahon po na ito, Attorney Sal, na magkaroon po ng death penalty para po sa mga corrupt? Dahil if there was not this corruption, then it wouldn't cost so many lives, Attorney.
Kaya sa lahat ng panahon, dapat may death penalty sa mga heinous crimes.
Pero Attorney Sal, ano po ba yung magiging basihan po na ito? Would it apply if it were approved? Ano po yung suggestion po ninyo? Would it apply on a national scale or sa mayroon po bang exemption sa mga LGU o gaano kalaki po yung basihan po for the death penalty to apply?
Gaya ng sinabi ko, basta heinous crimes, kasama lahat yan. Plunder yan, rape yan, murder yan.
High crimes. Yun ang kailangan na may death penalty.
Alright, Attorney. And dahil sa ipinost ng kapatid ng dalawang senador tungkol sa mga umano'y nasa likod, ito po yung Duterte, nasa likod ng destabilization attempt, ay naglabas ng pahayag si Davao City 1st District Congressman Paolo Duterte. And if I can just read kung ano po yung post niya, Attorney, this guy must be really proud of his imagination. It's the only thing working harder than his sense of journalism. If this so-called list is his version of insider intelligence, then the only thing that needs confirmation is whether he still knows the difference between fact and fiction. He claims he won't reveal his source kahit pitpitin ang bayag niya. Don't worry, nobody's interested. We're just wondering kung naa pa ba mapitpit or if there's still anything left to smash. Pitpit sa imong ugok, wa man kay itlog dong, gibukbok ra gani ka og. Okay, I won't read further. <laughs> Baka gusto mong
<laughs> Biglang umatras na si Madam.
hawakan. Ayan, Attorney Sal. <laughs> Yan po yung gist ng comment, Attorney Sal. Ano po ang komento po ninyo dito sa post ni Congressman Paolo Duterte?
Eh, ang suggestion ko sa kanya, ignore him. He's not worth your attention. Dahil kung ako tatanungin mo, isa lang ang sasabihin ko, nonsense, tapos na. Ganun lang yun. Kasi pag pinatulan mo yan, <laughs> eh, lalong natutuwa yan. O, hindi ibig sabihin, may importansya sa'yo. So, ignore.
Yan.
Yan ang magandang reaction dyan. Yun ang alam mo masasabi niyo, nonsense, tapos.
Tapos ang usapan, no? Tama naman.
Huwag nang pansinin, Attorney Sal. Samantala, meron naman pong post din po si Ramon Tulfo. Babasahin ko rin po, Attorney Sal. Meron po siyang sinabi. Sabi niya, here's an insider list of people the government is watching that are behind the reported current destabilization. And I will read the list of names na sinali niya, Attorney Sal. Some of them are your friends. Romeo Poquiz, Orly De Leon, Benjamin Magalong, and hinighlight po niya na for confirmation po ito. Johnny Macanas, Gerald Bantag, Colonel La Chica, Colonel Leonardo, Colonel Metran, Captain Dado Enriquez, Ferdinand Topacio, Vic Rodriguez, Mike Defensor, Chavit Singson, Rodante Marcoleta, Orlando Olamit, alias Monk, possible financiers, Vice President Sara Duterte, Congressman Pulong Duterte, Chavit Singson. Don't ask me where I got the info. I won't tell kahit na pitpitin niyo ang bayag ko.
<sighs> Ay, naku, Mang Tulfo. Pambira talaga to si Mang Tulfo.
Komento po.
Alam mo, Sara, yan ang nire-reactan ni Congressman Pulong. Kaya nga dapat ang reaction niya, nonsense. Tapos na kagad.
Nonsense, nonsense.
Eh kasi binibigyan niya, pati kayo sa media, binibigyan niya ng importansya.
Walang kwenta, walang kwenta ho yan. Kasi ano lahat eh, yung tipong mga, hindi naman Duterte allied yung mga ano, yung iba dyan. Pero karamihan ho eh, talagang puro mga Duterte supporter yung binanggit. Eh tayo, wala nang problema. Tapusin ni Bangag yung kanyang termino. Wala problema yun. Ayos lang yan. Oh, kung gusto yan ng <clears throat> majority ng sambayanang Pilipino, ika nga, eh, okay lang tayo sa nangyayari na to, na kaliwat kanan ng korupsyon, kaliwat kanan ng panluloko sa sambayanang Pilipino, pagnanakaw sa pondo, okay lang, wala problema. Gusto yan ng karamihan eh, kaya nga demokrasya tayo dito. Kung anong gusto ng karamihan, yun ang susundin natin. Ngayon, pagka gusto ng karamihan, eh, ayaw na nila, eh, wala tayong magagawa doon. Isang ano lang naman tayo dito, isang boses lang naman tayo eh. Di ba? Isa lang naman ho tayo sa napakarami, ika nga, kung anong gusto ng majority, eh, wala tayong magagawa. Kahit maglupasay pa tayo, demokrasya ho tayo. O nanalo si Marcos Jr. O, eh, binoto yan ng Pilipino nung nagdaang election. Demokrasya, panalo siya. O, yan, hayaan niyo siya. Ngayon, nasa sambayanang Pilipino, pag nagsalita, sabi nila, ayaw na nila. Wala magagawa. Ayaw na ayaw ng mga tao eh. O yung kanyang ama, kahit gusto pa niya, ayaw na sambayanang Pilipino. Ano nangyari? Pinatapon sila sa Hawaii. Ngayon dito sa isa na to, pagka sinabi ng sambayanang Pilipino, gusto pa namin ng pagnanakaw, gusto pa namin ng mga walang yung flood control project, mga yumayaman ng mga politiko, kaliwat kanan ng korupsyon, di ba? Ika nga, wini-weaponize ang batas para sa kalaban nila sa politika. Kung gusto pa yan ng sambayanang Pilipino, sino ba naman ho tayo dito para sabihin na, ay, hindi, ayaw namin yan, basta wala, di pwede yan, di pwede yan, gano'n.
Hindi pwede, hanggang doon lang tayo, pero ika nga, demokrasya tayo. Kung anong gusto ng karamihan, yun ang ating susundin. Ngayon, pagka yung milyong-milyong lalabas sa Nobyembre, sinabi nila, ayaw na namin, dapat yun, no, din natin kung anong kagustuhan ng sambayanang Pilipino. So, always, maraming salamat. So, hindi tayo nanghihikayat dito ng kung ano pa man, ha. Tayo dito, demokrasya. Kung anong gusto ng karamihan, yun ang masusunod. Pagka kasi nagsalita ang taong bayan, anong, wala akong magagawa, taong bayan yun eh. Pagka lumabas ang taong bayan, nako, wala, ano. Kung hindi tayo nanghihikayat na kung ano pa man dito, yan yung mga nangyari sa mga nakalipas na panahon. Nakita natin kung gaano kakapangyarihan ang sambayanan pagka nagtulong-tulong sa iisang adikain na ika nga pala, ipakulong yung mga magnanakaw. Pero yung kay Tatay Digong, nagtulong-tulong lang doon yung mga oligarko at yung mga galit kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Siguro yung mga pinabayad niya ng bilyong-bilyong mga buwis ng mga malalaking kumpanya, yun, masaya sila doon sa nangyari kay dating Pangulo. Kasi pera na nila, eh, kinuha pa sa kanila, di ba? Maraming salamat mga kababayan. Tsaka yung mga drogista, yung mga politikong involved sa droga, yan. Dahil nung panahon ni Tatay Digong, malaki pagkalugi ng mga yan. Yung ibang mga drogista, mga politiko, hindi sila nakapagdroga dahil nga naman eh, baka matigok sila, di ba? Kaya ang masaya lang doon sa pagkakakulong nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte dyan sa The Hague, Netherlands. Hindi yung mga sinasabi nilang mga biktima. Yung mga nasa likod ng biktima, yung mga taong individual na nagtatago, yung ika nga behind the scene doon sa mga biktima naman yun, yung mga pinabayad ng buwis, yung mga naapektuhan ng kanilang mga negosyo sa droga, yung mga gumagamit ng droga, yung mga biktima, hindi oh, walang biktima doon. Ang biktima doon, yung nagbayad ng bilyong-bilyong buwis nung panahon ni Tatay Digong. Yun yung mga, sila yung masaya doon. Galit sila kay Tatay Digong, anak ng tao, pera na nila. Kaya nasa kamay na nila yung mga bilyong-bilyon nilang pera. Eh, pinabayad sila ng buwis. Ganun ho talaga. Ganun kalupit si dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa bayan. Hindi ko kagaya ng administrasyon na to. Palakihin nila yung long-term deposit, yung tax noon, pinataas nila. Dapat maraming tax, puro yung mga mahihirap ang tinatabla nitong walang yung administrasyon na to. Mahalin natin Pilipinas.